Well, nag-iisip yung ibang mga senador na pupunta kami para makidasal, ano? Kasi syempre lahat tayo eh nagdadasal na magkaroon na ng solusyon to, na matapos na yung kaguluhan kahit papano.
Mm.
At may ma-prosecute sa lalong madaling panahon. May makulong, ano ba naman to? Hindi to matitigil at hindi mapapawi ang galit ng tao hanggang walang nahuhuli. At huwag naman yung mga small time. Bagsak na tayo sa mga assistant DE, sa kung sino-sinong kontratista, mayaman man, hindi naman opisyal.
Mm.
Ano ba naman yan? Alam naman natin, pinag-utusan lang yung mga yan. Hindi naman yan makakalusot kung hindi pinag-utusan ng mga bossing.
Mhm. Sino ba ang nakita niyong mastermind dyan, Senator Imee?
Eh, kitang-kita naman.
Kasama?
Yung mga may hawak ng budget, syempre, yung mga nagdedesisyon, eh, syempre, ang mauuwi yan, yung talagang mga politiko din, kasi kami naman ang may power of the purse.
Mhm.
Ika nga, syempre sa executive, may mga pumipirma niyan. Eh, ang liwaliwanag naman, bakit naman itong mga maliliit na tao, higit sa lahat, ang nadadali, yung nawawalan ng trabaho.